Napuó ka adlaw sa pagtapos na sa voters registration sa Setyembre trenta, ang Talisay City COMELEC mihimo nagdugang pagpangandam alang nini. Ang detalye sa live report ni Femery Dumabok. Fem.
Lan, mas subsob pa nga pagpangandam ang gihimo sa Talisay City COMELEC karon tungod sa pagtapos na sa voters registration karong September thirty nga sundan usab dayon sa filing of C O C nga sugdan karong October one. Minus pa ang nagabot-abot nga mga magparehistro sa mall alang sa off-site voters registration sa Talisay City COMELEC karong adlaw. Lunes hangtod sa Sabado ang voters registration nga magsugod sa alas nuwebe sa buntag hangtod sa alas singko sa hapon. Apan napalantawan sa Talisay City COMELEC nga sugod Lunes sa sunod semana sugod nang mudagsa ang mga tawo nga muapa sa pagparehistro, transfer o kaha magpa-reactivate. Matod sa bagong election officer sa Talisay City, Attorney Richleigh Consulta, nga sukad Enero hangtod Hunyo ning tuiga, nadugangan og eight thousand ang mga botante sa dakbayan sa Talisay ug gipalantawan nga sa dul-an upat ka libo ka mga botante ang madugang sa pagtapos sa voters registration. Tungod niini, magsugod na sa first floor ang unang step sa rehistrasyon ug tapuson sa second floor.
Uh, we're looking forward to serve the people better. So we'll see uh, what we can uh, improve uh, sa when it comes to office policies. Ato ang registration is from eight to five or nine here, nine to five p m. But the last day, we will cut have a cut-off sa alas tres sa hapon. But under the resolution one zero nine six three, uh, at three p m, if naay taas nga linya, let's say thirty meters or more, ato nang isuwat ang mga pangan.
Sa mall usab makuha ang voter certificate sa mga adlaw sa Lunes hangtod lang sa Biyernes aron makafocus ang COMELEC sa pagpangparehistro sa Sabado ug sa holiday. Gawas sa katapusang mga adlaw sa voters registration, nangandam na usab sila sa filing sa Certificate of Candidacy sa Oktubre uno hangtod sa Oktubre otso nga ipahigayon sa People's Hall sa Talisay City Hall.
The COMELEC Talisay is always open to entertain questions or queries regarding the filing of the Certificate of Candidacies from October one to eight. So you can come here sa Southtown Center or sa office namo sa COMELEC Talisay. So for the forms and um, uh, requirements in filing.
Makigalayon ang COMELEC sa kapulisan alang unya sa seguridad. Gipahibaw na usab ni Police Lieutenant Colonel Epriam Paguyod nga nakahanay na ang ilang security plan sugod sunod semana hangtod na sa election twenty twenty-five.
Based po sa historical uh, uh, situation po ng Talisay at the same time the uh, present situation po, wala po, po tayong na-receive po na uh, na uh, threat, no, with regards to secu- incoming security, uh, incoming election po sa ating lugar. Pero continue pa rin po tayong uh, magmo-monitor or mag-gather po ng mga informations, no, uh, kung sakali po na meron pong uusbong ang magiging problema po.
Lan, karong hapon gihimo ang coordination meeting tali sa kadakuan sa Talisay City COMELEC ug Talisay City Police. Makig-alayon pa usab ang COMELEC sa uban pang ahensya sa gobyerno aron sa pagsiguro sa malinawon ug malampuson nga pagpangandam alang sa election twenty twenty-five. Lan?
Okay, daghang salamat, Femery Dumabok.